Magandang umaga po. So kasama ko si Kuya Alan para sa update dito kay Nalla's Paws. So Kuya Alan, may gusto ko bang sabihin sa mga subscriber natin dyan?
Ayan, binabati ko po lahat ng subscriber natin dyan, followers. Maraming maraming salamat po.
Yan guys, so hindi na namin patatagalin. Ah, sisimulan na namin ni Kuya Alan na ipakita sa inyo yung mga fur babies ngayon ni Nalla's Paws.
Let's go!
Guys, tingnan nyo naman ang aming mga pomies na talaga namang napakakukulit. <laughs> O, tingnan nyo ah, bolang-bola yan. So ito po ay parehong male. three months and a half na po ito. Kuya Alan, buhatin mo naman ang isa. Yan, tingnan nyo po, napakaliit at talaga namang napakasigla. O yan, oh, kulit-kulit oh. <laughs> Ayan, kita nyo po ang balahibo, oh, napakaganda. Ito po ay twelve thousand, basta subscriber po, ten thousand na lang. So, ayun pa po yung isa. Yan, tingnan nyo po, oh. Talaga namang, ang kulit-kulit po. Yan. Next po. So guys, ito may pom din tayo, one year old. Guys, napakaliit lang nito ha. Ah, malago lang talaga ang balahibo. Tingnan nyo ang size niya para makita nyo. Pakita mo nga sa side view, Kuya Alan. Guys, ang benta ko nito twelve. Basta subscriber nine thousand na lang. Baba mo, Kuya Alan, para makita nila. Yan po, oh, nine thousand na lang. Talagang kita nyo, ang sigla-sigla po niya na. Oh. Yan, ito po sa mga naghahanap ng mixed breed, no? Ito po ay Siberian Husky, no? Mixed breed po to ng Aspin yan. Pero blue eyes na siya, oh, ang ganda. Oh, tingnan nyo naman, with matching kaway pa ng buntot. Tatlo po ang available. Yan, pakita mo pa yung dalawa, Kuya Alan. Yan, ito po isa. Tapos ayun pa ang isa.
Babae.
Blue eyes din po yan. Ito po, ang halaga po nito ay two five. Basta subscriber, one thousand five hundred na. Guys, meron din po tayong Shih Tzu, no? Yan. Medyo madumi lang guys ha. At liliguan pa lang. Ito po ay uh, five thousand basta subscriber, four thousand na lang po. Male or female yan?
Female.
Yan, female po ito ha. Yan, four thousand na lang po. Guys, yung mga naghahanap din naman ng Shih Tzu na princess type, ito po ay dating four five. Ano yan, babae, lalaki?
Babae po.
Babae po siya, no? Ah, ang halaga po nito ay four five, ngayon three thousand five hundred na lang. Maliit lang yan guys ha. Yan. Guys, ito sa mga naghahanap naman ng Pomeranian na budget meal, male, one year old, no? Ah, ito po ay galing groom ha. Ginurom lang namin, nagbolbol ang balahibo. Teacup lang to kasi talagang maliit yan. Tingnan nyo guys, oh. Yan, one year old na yan ha. Ang halaga po nito ay dating seven thousand, ngayon five thousand na lang, mag-unahan na po kayo. Guys, ito po, Japanese Spitz, mixed breed ng Aspin, no? Ito po ay two thousand five hundred pero ngayon one thousand five hundred na lang po. At yan lang po yung mga available namin ngayon dito kay Nalla's Paws. Kuya Alan, ah, may gusto ka bang sabihin sa mga subscriber natin uli?
Ayan. Ulit-ulitin ko po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta.
Kay Nalla's Paws yan. Thank you.
Yan guys, thank you very much po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo lalo na't may mga dumadating na bagyo, no? Ingat-ingat po ang lahat at sana po lahat tayo ay manatiling ligtas. Hanggang sa ulitin pong vlog natin. Salamat po!